So guys, dito na po kami sa itaas. Um, sa susunod na kabanata. Binuso na guys ng kasama namin, no? Galing talaga ng diver na to. So abangan nyo guys yung susunod naming mga mahuhuli pa. So guys, ito yung susunod naming video.
Guys, ito na yung huli namin guys.
Bubuso na uli yung kasama namin.
Ito na yung huli namin.
Yan ang huli namin guys, oh. Ang dami na guys, you know. Mula ibaba.
Ganito na karami yung huli namin guys, oh.
Guys, oh. Dami na guys, no. Ah, ayos to guys. Ang ulam na talaga. Guys, oh. Medyo naglubog na guys.
Yan guys, oh. Sasalom na abo, eh, sisid.
May pang-ihaw na naman kami nito guys.
Sisisid na yung kasama namin isa.
Hmm, sisisid na. Kasi yung isa pagod ng kakasisid.
Ano?
Ito na yung isa pa namin kasama, sisisid ulit. Nagpahinga lang siya ng sandali guys kasi giniginaw na siya. So kailangan din niya minsan magpahinga kasi syempre
Yung isa namin kasama guys, yung panit niya ay sa kalabaw.
<laughs> ang panit sa kalaw.
Tagal ginawin.
Ayun guys, oh. Puting-puti na siya guys oh, sa alat. Ah, nakakaputi pala guys yung alat guys, oh. Kanina ang itim yan guys yung lumubog yan. Ayan, pag paglitaw, puti na guys. Ayan, guys, oh. Yan, macho yan guys, macho.
Guys, ang itim ko na para na itahan ba do ko hay na.
Yan.
Ha? Ita.
Oh guys, yung isa namin kasama guys, oh. Kung nalunod na to guys, ah. Ay, yun guys, grabe guys, may huli pala. Ay, grabe guys.
Kita mo guys.
Ang laki guys. It, ito yun guys.
Panay, panay pa, kay tagaon ta.
Ito yung tinatawag guys na, anong tawag niyan bro?
Ano yung nakita mo kanina?
Anong tawag niyan?
Hindi.
Grabe, ang laki guys. Huli talaga guys. Kala ko kung anong nangyari, nakikipaglaban siya guys sa isda.
Oh, yan na guys. Yan na, puta.
Ayos guys, ayun.
Laki.
Ang laki guys.
Ye, dulaw-dulaw mata.
Anong tawag niyan guys? Hindi ko alam yun. Tilapia ba yan? Ano yan?
Yan na, nagwawala na, nagwawala.
Ayos ah. Oh, naku, kung anong kinurupog si bro. Gali. <laughs> Kuha. Kuha, gali.
Eh, ang laki guys.
Ayos guys.
Ang laki guys ng kuha niya oh.
Wow, sarap nito guys. Ang laki guys oh.
Ang laki ng kuha niya.
Ayos. Yan.
Tignan mo guys, ang laki.
Yan guys. Sobrang laki talaga. Dami na guys, dami na.
May mga Tagalog ka
Ang ihaw na talaga guys, ang ihaw na. Uh, kala ko kung ano guys. Kala ko nalunod na guys. Yung pala, makikipaglaban pala siya sa isda. Kasi ang laki, baka daw makawala. Guys, oh, mapapansin nyo guys, oh, sinisisi niya talaga guys ng masinsinan. Primero, bagong lubog niya pa lang guys, huli na agad. Eh talaga naman napakagaling.
Sisid, dapat sisid.
Ayos, ayos. Ayos, yes. Andito naman kami guys sa itaas. So abangan nyo pa rin yung susunod naming video.
Mudong na. Nagupang ko mudong.
Ang dami. So guys, andito na po kami sa pangalawang ilog. Dito na yung mga kasama namin guys. Nagpapana na sila. Meron daw siyang nakitang malaki. Hindi niya napana kasi medyo mahirap daw. Ano yung isa guys, oh. Ito yung isa guys. Mahabang ilog na to guys, kaya medyo marami-rami pa kami ditong mahuhuli. Dako so. Okay, so may huli siya guys. Sa namin kasama, tilapia. So ayan guys, oh. Mukhang huli niya.
Yan.
Ah, ang laki guys.
Ang laking tilapia guys.
So, ang laki guys. Pwede na. Pwede na yan guys. Laman tiyan na rin yan.
Muna wala nagpakita.
Laman tiyan na rin yan.
Nagsasabi ako, kung ano magpakita sa akong kabutang ko.
<laughs> Oo. Wala tayong pinipili. Bata o matanda, may ngipin man o wala. Pwede yan. Sumisisid yung isa namin kasama guys. Ito.
Hindi ako klaruhan. Hindi mo klaro. Ay, umudo.
So, ayun guys, ah, nagpapahinga yung uh, isang magpapana kasi napapagod daw siya minsan. Nakakaintindi. <laughs>
Mahal kita.
may, may pinaghuhugutan pala guys. Kaya yung mga napapagod dyan, magpahinga rin kayo. Aasa lang kayo sa wala.
So ito guys, malalim-lalim to guys. Pero sigurado ako maraming laman to guys.
Sigarilyo daw so.
Ha? Mag-iusik ka bro. Ah, sige. Kuha na siya guys, may kuha na.
Dito.
Ah, laki guys, laki.
Dito. Dito.
Uy!
Uy, uy, dito.
Ayun lang, kaya ako na ako busod. <laughs> Shooter.
Guys, tinama ko guys sa ulo.
Guys, nahulog.
Ang sakit guys.
Guys, nahulog siya guys.
Ang langsa pa. Putragis na yan guys, asintado.
Akala ko ako level.
Bawal.
Wala, wala ko mata ha.
Guys.
Bagoy ko.
Guys, malabo na nga yung isang mata ko. Titirahin pa yung isang mata ko. May balak talaga to guys, bulagin ako ha.
Guys, anak guys ko.
Pilit gayod.
Pilit yun to mga kawara.